Hi guys! Ayan. Naglilinis ako ng aking kuko at lalagyan ko siya ng nail polish. Ang pinili kong kulay ay green. Ayan. Nilinis ko siya tapos ako lang ang naglinis kasi napakamahal talaga dito sa ibang bansa guys yung pag manicure.
Sa uban og dili ko ganahan og
20 euro ang kamay. Mga ano na yan sa atin, sa pesos.
Puno siya og
10 times 60, 600, mga 1,200 na.
Akong kuko
Napakamahal kung i-convert mo sa Philippine peso.
ganahan ba mo
Sa atin, magpalinis ka, 100 kamay, 2 euro mahigit lang.
murag hinlo ba tan-awon butang
Kaya ako na lang ang naglinis. Bumili na lang ako ng mga gamit.
ko naay color. Kamo ba ganahan ba mo og naay color?
Ayan. Sigurado ka pang ano, hindi ka masugatan kasi
Ano siguro ganahan. Pero ako panagsa nako kulay.
ano, ako pag maglinis, ano talaga, iniingatan ko yung mga ano ko, gilid ng aking kuko.
Kuko mahimo butang
Hindi naman perfecto ang aking paglinis, pero at least nalinis siya, na nail file, nakuhaan siya ng cuticle.
sa butang og
Ayan.
kaayo ba. Mataas na ko siya.
Minsan, minsan lang din ako naglalagay ng nail polish sa aking kuko kasi minsan nasisira din. Lalo na marami akong trabaho sa bahay. Yan. Araw-araw naghuhugas ng pinggan.
Suporta nanonood sa akong
Ayan. Naglalagay lang ako na pag may okasyon.
shout out
Yan, pag may party. <laughs> Minsan pag hindi ako tinatamad, yan, nilalagyan ko siya ng cutex,
1 kay kuan na ugma
ng nail color.
24 gabi.
Ayan. At sa gitna, lalagyan ko siya ng
Sa linya.
silver. Color silver para mapaiba naman ang gitna ng aking kuko. Ayan, maganda na siya tingnan. Ayan.
Ako nalay mag manicure ug manicure sa akong during mahal kaayo ang manicure.
Tapos, ang pinaka top coat, ayan, yung lalagyan ko siya ng top coat. Pampatibay yan ng kuko.
Gamit na lang ta og
Oh, pampatibay yan, hindi mas maagad ano ba.
diri inig moadto ka sa parlor, mahal gyud.
Ayan.
Palit na lang kag cutex, barato pa.
Malit kag mga gamit.
Maganda na tayo na lang maglinis.
Gusto sa limpyo kay mo maglinis sarili sarili ba.
Kasi mahal, napakamahal talaga sa parlor.
Kuha-kuha lang yung mga cuticle sa kilid
Ayan, linisin lang mabuti ang ating kuko. Ayan, okay na.
kuha ng cuticle ng cuticle.
Kaysa magpalinis ka, minsan nasusugatan ka pa.
Ang mga pedicure maglinis
O yan, sigurado tayo na mga gamit natin malinis.
na.
At mura pa. Bili ka lang ng nail color. Mura lang. Tapos ilang beses mo nang gamitin.
Hapit na mahuman.
Ayan. At malapit na rin akong matapos. Tingnan nyo ang resulta, di ba?
Human ko ni sa color.